Marami mga pangyayari sa mundo ng sports na tumatak sa ating mga Pinoy nitong 2023. Sino ang bumida at gumawa ng ingay ngayong taon? Alamin yan sa unang bahagi ng special report ni Rafael Bandayrel.
Kung pagandahan ng taon ng pag-uusapan, walang makapapantay sa 2023 ni EJ Obiena. Sa unang 2 buwan pa lamang, tatlong gintong medalya agad ang napanalunan niya mula sa Persianor, Orlen Cup at Orlen Copernicus Cup sa Europa. At kung meron mang hindi pa kumbinsido na si Obiena ang pinakamahusay na vaulter sa silangan pagtapos ng mga ito, pinatahimik niya ang mga kritiko nang mapasakamay ang mga gintong medalya sa parehong Phnom Penh Southeast Asian Games at Hangzhou Asian Games. Dahil dito, siya ang kauna-unahang Pilipino na nagkwalipika sa 2024 Paris Olympics. Kwalipikado rin ng gymnasts na sila Carlos Yulo at Aleah Finnegan, pati na ang boksingerong si Eumir Marcial. Sa ikalawang pagkakataon, nasiguro ni Yulo ang pwesto niya sa Olympics nang magtapos bilang highest-ranked athlete sa floor exercise event ng 2023 World Artistic Gymnastics Championships sa Antwerp, Belgium. Si Finnegan naman, unang beses na lalahok sa Olympics kasunod ng kanyang 32nd placing sa women's overall event ng World Gymnastics Championships. Marami ang naniniwala na si Marcial ang karapat-dapat na nakapag-uwi ng ginto sa Asian Games. Pero kahit nagtapos sa pilak ang kanyang kampanya sa Hangzhou, pasok pa rin ang Pinoy boxer sa Olimpiada. Sa loob ng mahigit 6 na dekada ay nanatiling mailap sa bansa ang ginto sa Asian Games. Yan ang sumpang winakasan ng Gilas Pilipinas nang talunin nila ang China sa sarili nilang home court na sinundan pa ng panalo kontra Jordan sa gold medal game ng Hangzhou Asian Games. Gumawa ng ingay ang Pilipinas Women's National Football Team nang makatungtong sa FIFA World Cup sa unang pagkakataon. Pero hindi pa riyan natatapos ang kanilang Cinderella story. Gumawa ng kasaysayan ng Pinay Booters nang talunin ng host New Zealand 1-0 sa isang nakamamanghang upset.
A strong play by Jordan Clarkson again. Clarkson.
Naranasan ng mundo ang Filipino hospitality nang dumating ang 2023 FIBA Basketball World Cup sa bansa. Hindi man nakalusot ang Gilas sa round 2, nasaksihan naman ng Pinoy fans ang eksplosibong 34-point performance ni Jordan Clarkson kontra China. Sa 32nd Southeast Asian Games sa Phnom Penh, Cambodia nitong Mayo, nakakolekta ang bansa ng 58 gold, 85 silver at 107 Bronze medals para magtapos sa ikalimang pwesto. Dahil naman sa apat na ginto, dalawang pilak at 12 tanso sa Hangzhou, nakamit ng Pilipinas ang best finish sa Asian Games sa loob ng halos 3 dekada. Hindi rin nagpahuli ang ating mga para-atleta ngayong taon na nagpamalas din ng kanilang best performance sa dalawang Asian meet. Humakot ang mga para-atleta ng higit 100 medalya sa 12th ASEAN Para Games, kabilang na ang 34 na ginto, samantalang 10 golds, 4 silvers at 5 bronze naman ang kanilang naiuwi sa 4th Asian Para Games. Rafael Bandayrel para sa Bayan.